Yan, good morning. Umpisahan na natin magtrabaho. Nandito tayo ngayon sa Obando. Ayun o, sino kaya yung sa likod o? Si Tatay Flore. Good morning, Tatay Flore. Yan. Siyempre, mag-uumpisa tayo kay Tatay Flore mag-vlog. Kay Tatay Flore, sa mga naghahanap ng sampalok dyan. Puno lang po to ah. Walang bunga. Ayan o, murang-mura lang niya kay Tatay Flore. Basta pag kailangan nyo kay Tatay Flore, abot kaya.
Oo.
Hindi na kayo magdadalawang isip.
Oo.
No, may para si Tatay Flore, oh. Kaya ang budget natin kay Boss Elias na po kasi yan.
Ayun, oo.
Kay Boss Elias na. Ayan. Mamaya ipopost ko yung number ni Tatay Flore para sa mga ibon niya. Ayan, ayan si Tatay Flore.
Wala, hindi ako nagdala ng ano. Hindi ako nagdala ng ano, mga pares-pares.
Oo.
Papapakyaw ko lang to.
Ngayon. Siguradong mura lang yan.
Oo.
Meron po tayong katabi dito, napakagagandang pusa. Ayan oh, ang cute. Sir, anong lahi ng pusa po ito?
Alam eh. Papunta na yung may-ari, di ko kabisado eh.
Ay, pero sa price,
Mga bloodline.
ay, ang gaganda oh.
Pero papunta na yung may-ari.
Ito oh. Oh, ganda ng mata, orange na orange. Ayun oh. Oy, mahiyain ka. Ayun oh. Ang ganda. Ay, Ming Ming. Tingin ko nasa mga 20 to. Itong nasa baba. Ang ganda. Ito Siamese.
Pero papunta na, may kinuha lang na yung aso eh.
Oo. Ayan. Babalikan po natin yung price niyan. Ganda. Ming Ming. Ito, ang ganda oh. Kulay abo. Ayan. Good morning, Mr. C. Ito po ang ibon na ni Boss Marvin. Ganda ng kulay nito. Pastel Opa. Tsaka turquoise Opa. Ayan oh. Ayan, kay Boss Marvin po yan. Meron din si Boss Marvin dito. Disino. Opaline Ewing. Back to back Ewing Opa. Ayan oh. Lutino. Tsaka Bushelo. Ano to, boss? Ah, pale.
Pale yan, pre, pale.
Ayan, back to back pale.
Yan, pre.
Ang ganda.
Picture. Isip nila, pre.
Ayan, oh. Maganda, oh.
Bukado.
Avocado. Oh. Napakagaganda ng pula sa ulo. Parang cherry. Crimino, tsaka ito, pale, opa. Back to back, Crimino. Ay, hindi. Far blue pale yung kabila. Dilute. Yan, kay Boss Marvin po yan. Ito, Edge. Opa Edge. Madilute. Ayan. Ayan, mga Opa Pale. Lutino Opa. Oh, may kakatail din po dito, si Boss Marvin. Ayan. Ito, oh, back to back Lutino. Ang ganda, oh. Ayan. Ito, ang ganda, oh. Lutino Pearl. Ayan, maganda po yan, oh. Magandang klase po yan. Yung kulay niya kasi, hindi siya yellow lang. May bahid-bahid pang mas dark yellow. Ayan. Oh. Bihira po ang Lutino Pearl. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan. Old school, rose mask. Yan, oh. Mga tropa pets, may rose mask dito. Ito ba kay Boss Kokoy. Lutino. Mamamasyal muna tayo dito. Ayan, mga kahukay. Magkalukay-hukay na tayo dito, oh.
Papagandang motor, sir. Pero magandang klase, sir, ito yun. Pag binili mo sa totoong presyo yan, sir, nasa 1.2, sa akin 250 lang.
Ayan, oh. Ang gaganda. Ito. Ayan, Bluetooth.
Telescope, 500. Oo. Nasusunod, na-adjust pa yan.
Ayan, oh.
Ano na tayo? Excuse me, tay.
Ayan, daming mga gamit dito na kakaiba.
Original yan. Baliktad, sir. Yan. Doon yung tingin, sir. Malayo. A-adjust nyo pa yan. Tapos, i-cleaning nyo pa yan para ano, maganda yung pagkakuha talaga.
Ayan, no. Ang gaganda ng paninda ni boss.
Thank you.
Magkano dyan sa blender mo, boss?
Anko po, galing Australia. Bigay ko na lang po sa inyo ng 1K.
1K.
Galing Australia yan, sir. Heavy duty. Pang-crush talaga yan.
Oo.
Marami lang, marami lang kalawang. Pero madali lang tanggal ng
Yan, mga tropa natin na mahihilig sa ukay. Ayan, oh.
Balance yan.
Hindi, makakit na manandila.
Ayan, dito nyo po makikita yan sa tapat ng church ng Obando. Ayan, si Kuya. Oh, meron tayo dito pang big bike na, oh.
Yan, 300 lang yan, boss.
Pang big bike na yan. Mga mahihilig dyan mag-upgrade. Dito lang yan. Oh, meron din dito mga mahilig sa sapatos, Nike. Boss, maayo pala, meron ng sizes, oh, yun. Magkano bentahan mo niyan, kuya?
Depende mo sa sapatos eh.
Ah, ayan, may 800, may 1,000. Ayun, oh. Maganda. Pili na kayo. Maganda ng tinda ni kuya. Ayan, dito rin yan sa may Obando. Oops! Wala pa si Boss Elias pero ang kanyang kaliwang kamay nandito na. Boss Marvin, good morning. At Boss Dennis. Yan, oh.
Naligaw, naligaw.
May deliver lang tayo kay Boss Elias eh. Good morning. Yan, sa mga kulang sa mga gamit sa bahay, punta na kayo dito. Oh, yan oh. Mga Teflon.
Magandang teflon. Baso-baso, plato. Ayan. O, mga kaukay, meron dito. Oh. Gaganda. Maaga pa po kasi kaya wala pang gaanong tao. Sapatos. Ayan, oh. Mahilig mag-ukay dyan.
120. Kuya, 180 yan dyan sa pwesto. 180 yan sa pwesto.
Ayan. Siyempre, hindi po pwedeng hindi tayo dadaan dito sa simbahan para magpasalamat sa lahat ng biyaya. Ayan. Punta po tayo ng simbahan, ha. Magpapasalamat sa taas na tayo ay nagising tong araw ng Obando. Ayan. O, diba? Maraming salamat, Ama, dahil ako'y nagising pa sa panibagong buhay. Ayan po. Ayan. Si Poong Nazareno. Ayan. Ayan. Tatay? Ah, sige po. Yan, si tatay nanghihingi ng pang-agahan natin. Kailangan natin magbigay sa kapwa, syempre. Ingat kayo lagi. Ayan. Hindi po natin kailangan magdamot, lalo na sa kay tatay. Binigyan po natin siya ng pang-agahan. Pangkape, sabi niya, para mainitan ng kanyang sikmura. Ayan po. Ingat ka lagi, tay. Ayan po yung plaza ng Obando. Ang ganda na po ngayon, no?
Yun. Yun, meron tayong bisita, oh. Yun, oh, naglalakad, oh. Boss Abet! Ayun, oh. <laughs> Boss, good morning. Magkano sa exotic natin?
Exotic, babae. 20 negotiable.
20? Ayan. 20 negotiable pa, ah. Ang ganda po niya, no?
Ah, labas natin. Ah, magkapatid to.
Babae, lalaki po yun.
Parehas babae.
Ay, parehas pang babae, oh.
Yung British babae.
Oh, ganda, oh. Yung mga mahilig po sa pusa dyan, 20K, negotiable pa. Slab nose po talaga to, ah. Flat nose talaga siya. Eto, anong pusa to, kuya?
British short hair.
Ayan, British short hair pala to. Kaya pala ang ganda ng mata niya, kulay orange.
Sa atin.
Di ba siya mailap?
Hindi, maaamo to mga to.
Ayan, oh, ang gaganda, oh. Ayan, si kuya, yung owner ng mga pusa. Ayan. Ito, ang ganda din, oh.
Eh, so ba, Himalayan, babae.
Himalayan po, babae. Eto, kuya, anong pusa to?
Munchkin.
Eto, magkano tong ganito?
Dito, 20 ko na lang inaalis. Pares lalaki.
22, dalawa, isa.
Isa lang.
Ayan, 20, isa.
20.
Ito, ang ganda po ng mukha niya kasi para siyang ano,
Yan, ano, Munchkin curl kung tawagin.
para siyang yung ano yung dagang lumilipad.
Ah, dagang ano.
Ayun. Para siyang dagang lumilipad yung mukha niya. Sugar glider, mukha siyang sugar glider eh.
Ayun, sugar.
Ayan. May contact number ba, kuya, para kung sakaling magustuhan nila?
Meron, si 0945741809 4. FB page, Adrian Backyard.
Yan, Adrian Backyard po. Kontakin nyo lang po si Sir para dito sa kanya mga alagang pusa na magaganda. Ito, ang cute ng itsura eh, oh.
Yan, ganyan na kalaki yan. Hindi na ano.
Yung tenga niya talagang ganun eh, no?
Apo.
Ang galing ng tenga eh, oh. Ayan, oh. Ayan. Eh, yung bully, sir.
Eh, sa...
Pambenta rin po ba yan?
Apo. Sa mga excess bully, pares lalaki na lang. Sa puti, 25 with papers.
Ayan.
Sa brown, 20 with papers. Kapatid yan.
Ayan, ganda po nitong puti, oh. Hi, doggy. Ganda ng doggy, oh.
Wait yan.
Oh. Yan, kay boss din po yan. Mamaya, lalagay po natin yung mga number ni boss. Yan. Sir, thank you, sir. Ayan, oh. Kita nyo naman ang hawak-hawak ni Boss Dennis. Napakagandang yellow face. Yan po ang yellow face. Kay Boss from Indonesia.
Import from Indonesia.
Ayan, oh. Ganda po ng kulay niya, oh.
Oo, nagpakuha pa na talaga ng maayos. Dahil si Boss Dennis ang may hawak. Boss Dennis, nasa tingin mo, nasa magkano ngayon yan?
Naku, hindi ko alam yan. Hindi akin yan.
Ah, patay tayo dyan. <laughs> Ano to, price list to, napakaganda. Ganda kasi ng kulay, oh.
Hintayin natin si Boss Elias para magkaalaman niya sa presyo.
Ayan. Ah, may DNA na ba to? Wala. Non-DNA. Ah, lalaki. Lalaki daw po yan, oh. Napakaganda. Lalaro to ng mga 100. Napakaganda. Napapagod na po si Boss Dennis. Maraming salamat, Boss Dennis.
Ano yan?
Ayun. Napakaganda ng bike ni Boss, eh, oh. Oh. Ayan ang bike, Japanese bike, oh.
Bata, ito.
Oh. Bihira merong ganyang head post sa Japanese bike. Oh, naka, ano pa yan, ha? Naka-brake sa unahan. Ah, set pala to, bago.
Joel, makakawa ba ng tukod
Pinakamababa, 7,000. Boha pa lang po yun, ha? Hindi po yung buong bike. <laughs> Boha pa lang po yun. Ay, pakaganda, oh. Yari ba ng Malabon to?
Oo, mga ano yan. Daming binaklasan bisikleta yan.
<laughs> Ang ganda, oh.
Bago na buo.
Ayan, oh. Yan ang Japanese bike ng Pilipinas. Niluma ng panahon pero dito magiging bago yan. Dito sa Malabon, ang mga taga Malabon at Obando, iba pagdating sa Japanese bike. Tignan nyo naman kung gaano kakinis. Alagang-alaga ni Kuya, oh. Size 20?
Size 20.
Ganda. Panasonic. Ganda. Yan oh, nagkabilihan na oh. Look alike Amarillo. Ang ganda po oh, nang nakuha niyo. Nakuha mo ba, Boss Aris?
Oo.
Oh, ayan oh. Napakaganda. Ganda oh. All yellow. Cockatiel.
Boss MJ, ba't tinanghali ka?
Ayan po. Ito ang pwesto ni Boss Elias.
Natin ako sa Boss Joel. Boss Joel, mga kasama.
Ganda oh.
Wow.
Palit kulay na pero double clutch niya, unang clutch niya sa akin.
Siyempre, nandito ang kaliwang kamay, si Boss MJ.
Oo, lumaki na ng 8 araw yung una tatlo.
Ayan, kay Boss Elias po yan.
Isang Lutino, dalawang albino. Nagpisa, apat. Gaganyan, halos gaganyan na lang. Ginawa rin, hinatid ko tatlo, yung apat na maliliit, yun ang inalagaan nila.
Ayan. Subaybayan nyo ang aking pag-edit.
Nung lumaki na yung inalagaan nila, pwede pang binaklas ko na para mapalitan ko.
At ipopost po natin niya mamaya.
Oh, ayan, 600 po.
Okay. Kasama ko si Parin Jack. At si Boss Jake. Nakita mo ba yung post ko, Boss Jake? Yung